Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Sa pagitan ng Thailand at Cambodia, isang sigalot na may ugat sa panahong kolonyal ang muling sumiklab. At ngayong taong 2025, hindi lang ito basta tensyon sa salita, ito ay isang aktwal na bakbakan gamit ang F-16 jet at BM-21 Grad rocket launchers. Sa videong ito ay tatalakay natin ang punot dulo ng alitan, ang mga taktika ng bawat panig at kung paano gumagana ang mga makapangyarihang sandatang ginamit sa sagupaan. Ang krisis sa hangganan ng Thailand at Cambodia ay hindi bago. Ito ay nagsimula pa sa kasunduan ng France at Siam noong unang bahagi ng 1900. Malabo at hindi malinaw ang itinakdang hangganan, dahilan para magkaangkinan ng teritoryo. Isa sa pinaka-controversial na lugar ay ang mga sinaunang templo tulad ng Prasat Tamon Tham at ang paligid ng Preah Vihear. Mga lugar na hindi lang may estratehikong halaga kundi mahalaga rin sa kultura at kasaysayan ng bawat bansa. Noong Mayo 28, taong kasalukuyan, pumutok ang putukan sa tinatawag na Emerald Triangle. Isang sundalong Cambodian ang napatay. Pagpasok ng Hunyo at Hulyo, lalong tumindi ang tensyon. Nagpatuloy ang mga minor clashes, isinara ang mga border crossings at naapektuhan ang mga sibilyan. Ngunit ang tunay na pagsabog ay nangyari nitong Hulyo 24, taong 2025. Dakong alas 6:30 ng umaga, nakita ng tropang Thai ang mga drone ng Cambodia malapit sa kanilang kampo. Ilang minuto lang ang lumipas, nagkaputukan na. Sa panig ng Cambodia, gumamit sila ng BM-21 Grad rocket launchers, isang Soviet-era multiple rocket system. Bagamat luma na, epektibo pa rin sa modernong digmaan. Nagpalipad sila ng 40 rockets sa loob lamang ng 20 segundo. Saklaw nito ang umaabot sa hanggang 20 kilometro. Halos umaabot ang bawat isa ng mga rockets na ito ng $2,000. Tamang-tama sa tinatawag na shoot and scoot tactic. Paano ito gumagana? Scout o drone ang nagre-report ng target. Firing center ang nag-calculate ng anggulo at distansya. Inaayos ng crew ang mga launcher gamit ang ferroscope. Pinaputok ang mga rocket mula sa loob o gamit ang mga remote cable. Iko-correct ang target base sa resulta ng unang putok.
Sa panig naman ng Thailand, nagpalipad sila ng 6 na F-16 Falcons mula sa Royal Thai Air Force. Ang mga target nito ay ang Cambodian artillery, rocket launchers at command post. Ang mga F-16 Fighting Falcons na ito ay may mga armamentong dala katulad ng AIM-120 AMRAAM para sa medium range air-to-air missiles. At meron din itong AGM-65 Maverick para sa mga tanks at armored vehicles. Nagdala din ito ng GBU 39 smart bombs guided gamit ang GPS o lasers. Meron din itong M61 Vulcan Cannon na mayroong 6,000 rounds kada minuto. Isang coordinated na airstrike ang isinagawa para bigyan ng air cover ang mga tangke at sundalo ng Thailand na sumusugod pabalik sa mga contested areas. Ginamit ng Cambodia ang kanilang BM-21 bilang pangunahing pambomba bago pumasok ang kanilang mga tank at sundalo. Sinabayan ito ng smoke, ingay at psychological warfare. Mas malakas ang Cambodian mobility dahil sa cover ng rockets. Sa kabilang banda, sinisigurado ng Thailand na ang kanilang airstrikes ay precision-based upang hindi madamay ang mga sibilyan. Ang layunin ay neutralisahin ang mga military threats. Ang sigalot na ito ay hindi lang tungkol sa isang templo o lugar. Ito ay refleksyon ng lumalalim na tensyon sa Southeast Asia kung saan ang kasaysayan, kultura at strategic interest ay nagsalubong. Habang ang mundo ay nakatingin sa South China Sea, may bagong flashpoint na dapat bantayan sa rehiyon, ang border ng Thailand at Cambodia. Sa panibagong kabanata ng lumang alitan, malinaw ang isang bagay, hindi lang teritoryo ang nakataya, kundi ang kapayapaan at katatagan ng buong rehiyon. Ano ang masasabi mo sa sigalot na ito? Makatarungan ba ang paggamit ng airstrikes? Epektibo rin ba ang mga lumang sandata gaya ng BM-21 Grad? I-comment mo na sa ibaba ang iyong opinion. At huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga interesado sa geopolitics at mag-subscribe para sa mas marami pang update tungkol sa modernisasyon ng militar sa Southeast Asia. Maraming salamat po sa iyong panonood at kita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.